Magandang umaga, mga kabertudes. Ngayon, andito naman po tayo. May ipapakita at saka ibabahagi sa inyo na kaalaman tungkol sa mga mutya, kung anong bisa at gamit. Ito nga pala ang mga gamit ko. Bago po tayo mag-umpisa po ay shoutout muna tayo. Shoutout kay Madam Catis Closer, kay Jeneline Sigwa, Ria Parulan, Nanay Sue, Mergin Alberto, For Heart, Alexandra Chanel, Miki at Leo, Hon Manicol, Mary Usay, Muni, Jacob at Ricky, Madam Charmaine Mortel, shout out kay Tilma Ramos, siya kay Al, ano ba pangalan ni Al? Dagsaan, shout out kay Commander Bangkay, shout out kay Aiya Bill, shout out sa kapatid ko Leo Ari Damusang, shout out Ronalda Sanchez, shout out sa kay Sparkle Ban, shout out sa kay Linda Soybeans, shout out. Shout out sa mga kapatid ko. Shout out sa kay Kia Umbo, sa kay Sherwin Kimba, sa kay Cipriano, kay AJ, shout out Nelson Ducay, shout out Andilan Panim, Jeremy Sina Similia, shout out Torno Mix Vlog, shout out kay Buddies Vlog, shout out kay Michelle, shout out. Shout out din sa mga antingero, antingera natin, mga kaibigan natin, shout out. Shout out sa mga manggagamot at saka sa mga kapatid natin sa spiritual, shout out po sa inyong lahat. Ngayon, ito naman ang aking mga nakuha na mga mutya.
At ito yung mga aking Diamante Negra. Ayan. Ito yung Diamante Negra ay ito ay mabisa. Mabisa pang depensa sa kulam, barang, mga tigalpo. Ito yun ang mabisa. Yung iba nito ay pinalibing sa katawan para di ka matabalahan ng bala. Kasi ito napaka-epektibo kasi ito ay tested na. Maraming taon at siya, maraming antingero o di kay maraming gumagamit nito, katulad ng mga sundalo na palaban ay yung di siya maputukan pag meron kang Diamante Negra. Dahil ito ay natural na kayamanan ng Pilipinas, yung mga Diamante Negra ay ito ay talagang tumutubo o nabubuhay dito sa lupa ng silanganan ng Pilipinas. Ay ito'y mga kayamanan na bihira lang matagpuan. Ito, bihira lang kayo na makakuha nito. Pero ito makukuha nyo kung kayo po ay nasa sapa. Turuan ko kayo kung paano ito makuha. Makuha nyo ito, makakita kayo na parang may dumadaloy na parang makalawang. Kalawang po yung lumalabas sa tubig. Ang tubig na dumadaloy sa sapa o di kay sa ilog, sa gilid ng ano, parang example, parang dito may parang may lupa na kung tingnan niyo po para po siyang putik. Tapos lumalabas yung tina o di kaya ay kalawang na kulay orange. <clears throat> Doon niyo po bakbakin o di kay hukayin. Makikita niyo po yan, bilog po yan o bilog na hindi naman masyado bilog. Meron din na na-mix sa lupa sa mga putikan. Meron din bilog-bilog, ganito, merong kamao kalaki, merong parang bula kalaki. Pag makakita kayo, makahukay kayo ng ganyan, hindi po yan na ginto, pero iba ito sa ginto. Ito, pag niluto nyo po ito sa kawali, tumatalsik ito, matatamaan ka, masakit. Ito hindi natutunaw, hindi siya natutunaw sa apoy. Ito napakatigas na bagay, pero pag pinukpok mo siya, para po siyang powder. Pero mabisa ito talaga sa gamit sa katawan. Kung meron kayong ano, pwede kayong magpabaon ng ganito. Pero kunti lang, parang powder lang, ibaon lang sa katawan nyo. Maganda ito.
Dami niya ito nag-testimony talaga ng mga sundalo na gamit ang ganito. Di po kayo maputukan talaga. Totoo po yan. Ito, sinasangkap din ito sa mga langisan. Tingnan natin yung langisan natin dito. Kagaya ito, kagaya nito. Ayan, may ano yan, may diamante negra sa loob. Yan po ang mga gamit na pwede siya sa pangkalahatan. Ayan po. Ginawa tayo na maliliit na bote pang habak, pang wagkos. Yan po mga kabertudes, ito naman ang maliit na bote. Ito po ay regalo ko lang siya sa aking inaanak. Dahil ito'y bihira lang sila makakuha ng ganito. Kaya regalo ko sa kanya. Ito naman ay ito ay santuara o tinatawag na calcite. Sa ito'y makukuha dun sa bundok. Meron din akong kakilala na ito daw makukuha sa ilalim ng dagat. Pero hindi po yun totoo na ito makukuha sa ilalim ng dagat. Ito makukuha talaga kahit sa tabing dagat makukuha mo ito. Sa bundok, pero bihira lang kayo makakuha sa tabing dagat. Pero kalabanan sa bundok talaga ito makukuha. So meron talaga nito sa lugar ng mga santuara o calcite. Ito mabisa ito, cleansing, at pwede ito pangkarga sa mga langisan, sa habak. Ito mabisa talaga ito. Pang cleansing o di kaya ay ang mga masamang elemento ay di makapasok ng husto sa inyong katawan kapag meron kayo. Pag importante may karga. Karga nito, ito karga sa mga ano. Ito naman ay nakakuha po tayo. Ito ay asugi. Pag ginanon mo, dumadami po siya. Asugi na buhay. Ayan, kinakain niya. At magiging isa na lang po sila. Ito naman ay mabisa para po kayong linta na hindi mahuli-huli. Kahit ito, hawakan niyo po siya, hindi mo mahawakan kasi ito napakadulas. Yan, yung iba dyan, nagpaturok, pinabaon sa katawan. Pero Hindi pa naman ako nag-try ng magpabaon kasi ito delikado siya kasi mercury. Yan po, delikado sa katawan. Ang gagawin lang natin to, ikarga natin sa mga ano natin. Kinakarga ko ito sa mga langisan, pang proteksyon, pangkalatang proteksyon. Ito mabisa talaga ito, yung mercury. Ayan. Pag ginaganon mo, dumadami, pero unti-unti po yan hinihigop. Ayan. Yan po ay mabisa. Mabisang gamit yung mercury. O di kay ito'y asugi na buhi, asugi na buhay. Dami itong naghahanap. Naghahanap sa ano, naghahanap sila ng ganito. Ngayon ito'y sold out na ito. Yung dalawang asugi na ito. Sold out na po yan. Ito ay inaano natin sa isang buti. Ini-refer natin na yung ano, refill natin yung tawag dito. Mag-refill tayo ng Santo Ara sa kada buti. Ay kung sino diyan na willing na gustong mag order ng ganito, PM nyo po ako. Ayan. Tapos meron tayong mga mutya dito. Ito ay mabisang mutya. Bihira lang makakuha ng ganito. Ito umpukan, nag-uumpok o tumatabla. Ay, hindi makatabla, hindi pala makatabla pag meron ka. Ito para po siyang mata. Ayan. Pero ito para po siyang bunga na nagiging bato. Ito mabisa, malakas. Malakas ito yung aura. Para po siyang suso. Hindi suso, iba yung suso. Yung suso ba? Alam niyo na yan kung anong ibig kong sabihin. Ayan. Ito naman ang kalahati ng tawag dito, crab, alimango. Aligi ng alimango, kalahati lang. Yan po ay Nakuha natin to sa tabing dagat. Ito bihira lang makakuha, kalahati pa. Ito mabisa pa rin yan sa negosyo. Pwede itong gagawin, ilagay sa garapa. Tapos lagyan ng langis. Mabisa ito pag lagyan mo ng langis. Ito naman ay perlas, pearl. Ayan, bihira lang tayo makakuha ng mga ganitong shape at ganitong uri ng perlas. Ito naman sa pampaswerte naman ito. Mabisa ito sa pampaswerte. Ito pang-akit din to sa mga customer. Ito naman ang aking nakuha na maraming gabay na meron po siyang gabay na matanda. May mahabang balbas. Daming muka. Baliktaran eh, dami siyang makikita talaga ng mga muka. Baliktaran. Ayan. Ayan oh. Yung itsura niya, may ilong pa. Ilong yan. Nakikita nyo. Ayan, ituro natin para makita nyo talaga kung alin doon yung muka na sinasabi ko sa inyo. Ayan o, ituro ko sa inyo para makita nyo kung ano ang nakikita ko, makikita nyo rin. Parang nag-i-imagine kayo, pero ito'y totoo, makikita nyo talaga yung itsura ng gabay ng bato na ito. Ito'y mutya. Ayan o. Kung makikita nyo, ito yung dot na ito, mata na yan. Ito mata din. Ito ilong. Ito dito may bibig at saka may balbas. Tingnan nyo po sa malayuan. Ayan, may mukha oh. At saka ito sa taas oh. Ito para po siyang ermitanyo. Daming mukha eh. Dami, dami po siya. Back to back po itong mukha ng mga gabay. Ito bihira lang tayo nakakuha ng ganito eh. Ang saya-saya ko nakakuha ng mga ganito.
Ayan. Ito naman ang ating ipo-ipo. Ayan. Ayan po ang ipo-ipo natin. Normal na yung sa paningin nyo, pero ito'y mutya ng ipo-ipo. At saka bihira lang tayo makakuha ng mga ipo-ipo talaga na totoo. Ayan, mga bato. Yan, maiwas kayo sa gulo. At kahit saan kayo magpupunta, matatanghay nyo lahat. Pati mga customer nyo matatangay. Sa negosyo, pwede din ito. Pwede din ito sa pampaswerte. Pwede ito sa mga tawag dito, sa mailayo kayo sa disgrasya, mailayo kayo sa mga taong may balak na masama sa inyo. May lihis po ito. Tagalihis na mga masasama na hindi makalapit sa inyo. Ito maganda. Ito, sa paglalakbay. Pwede sa negosyo, pwede sa trabaho. Ito'y sapatos ng duwende. Yan, sapatos ng duwende po ito. Ayan. Mabisa po yan sa paglalakbay. Kahit saan man kayo patungo, ayan po, makakarating kayo sa inyong pupuntahan. Ayan po. Ito naman ang kakaibang mutya. Ito yung nakuha ko sa dagat. Bihira lang mga ganito. Napakaganda. Pero yung laman siguro to, maganda to. Ito yung outer skin niya. Tingnan nyo pa lang, maganda na. Pero pag kinating mo to siguro, maganda ito. Pero ito, ayan o, para po siyang tawag dito, kire-kire o ahas. Ayan o. Yung parang nakikita nyo parang sa paghapon na may tumutunog. Para po siyang crickets. Ayan o, parang crickets na bago pa lang bumuo. Kakaiba. Ito naman ang ating tikom bibig. Mga tikom bibig natin na parang leon. Ayan o. Ito maganda ito. Ito naman ang ating daming muka. Ayan o. Parang muka, parang ibang klaseng muka.
Dami din dito, mga mukha. Mga kakaibang uri ng klaseng bato. Ito naman ay pwede itong pangbabad. Babad sa maligamgam na tubig. Pwede po siyang cleansing. Pwede siyang inumin. Pwede siyang pangontra din sa mga masamang elemento. Ayan. At ito yung bao na isang mata na aking gawa. Medyo wala tayong ano eh, panglinis talaga. Pero okay naman. Ang importante yung laman. Yung laman ng gamit natin. Ito. Ayan po. Parang, ayan po. Walang flash. Ay, natatanggal. Ayaw niya mag-flash eh. Ayan po yung ano natin. Yung gawa natin. Ayan po yung mga beads na lignum kahoy. Ayan, mga lignum na kahoy yung beads natin. At saka ito yung maganda. Magandang bato. Mutya. Pero kakaiba. Kakaiba yung itsura. Ayan. Daming natatawa nito nung nagpost ako sa reels ko. Daming iba yung iniisip. Ayan. Talaga nga yung tingnan mo, parang talagang alam nyo naman kung ano yan. Ayan, paswerte na to. Ginagamit ang paswerte. Ayan, pang-akit sa mga customer. Pang-akit talaga ito. Ito pang-akit. Ito talaga yung maganda. Pang-akit. Pero yung dalawa, pang-akit sa customer. Ayan. May gulong-gulong pa eh. Ayan, lagpasan din, oh. Pero iba din yung iniisip nila pag ganito. Parang natatawa sa ganito. Pero buhat yung kalikasan. Kung ang tao meron, meron din pala sa mga to. Ayan, oh. Kakaiba. Ayan po. Ayan po ay mabisa, mga kabertudes. Ayan lahat. Ayan, ang sa ulitin natin, kung sino diyan na may gusto ng ating, ayan, parang patay yung ano, pag ano natin. Saka talaga yung mga kalikasan. May isa. Ayun, mga kabertudes, yan muna. Magandang umaga sa inyong lahat. Sana po patuloy kayong nanonood sa ating, nagsusubaybay sa ating channel, sa munting channel. At sana po huwag niyo pong i-skip yung ads natin para makatulong din sa atin. At mabigyan kayo ng mga mutya ng magaganda at bisa. At salamat sa mga bago pa lang mag-subscribe, subscribe na po kayo. At para lagi kayong updated sa aking bagong mga upload na video. Maraming salamat at magandang umaga. God bless po sa ating lahat. Paalam.